Nagsagawa ang PSO Nueva Ecija ng virtual press conference noong November 15, 2024 patungkol sa inflation rate sa lalawigan ng Nueva Ecija noong buwan ng Oktubre. Ayon sa ulat ng Philippine Statistic Authority, muling bumilis ang pagtaas ng mga presyo ng bilihin sa lalawigan ng Nueva Ecija noong buwan ng Oktubre at pumalo ang inflation rate sa 2.8% kumpara sa 1.5% noong buwan ng Setyembre. Isa sa tinuturong dahilan ng PSA ay ang mabilis na pagtaas ng presyo ng mga food and non-alcoholic beverages. Ang mga cereal product, lalo na ang bigas, at ang mga gulay, partikular na ang talong, ang ilan sa mga produktong pangunahing nag-ambag sa pagtaas ng inflation rate noong buwan ng Oktubre. Nagtungo ang team ng Balitang Unang Sigaw sa Pamilihang Bayan ng Llanera kung saan nakapanayam namin ang mga tindera at mamimili doon upang malaman kung naramdaman ba nila ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ayon kay Nanay Juliana Agustin Tumali, nagtitinda ng gulay sa Llanera Public Market, malaki ang itinaas ng mga gulay noong buwan ng Oktubre kumpara noong buwan ng Setyembre. Ang talong na may presyong 100 pesos kada kilo noong buwan ng Setyembre ay sumipa sa 140 pesos ang kada kilo noong buwan ng Oktubre. Ang kamatis na di tataas sa 70 pesos noong Setyembre, pumalo naman sa 80 pesos kada kilo noong buwan ng Oktubre.
Kulang sa budget, ay kulang ng kuwan makita.
Samantala, ang mga karne ng baboy ay nagtaas din ng presyo. Ang laman ng baboy na dati ay nasa 270 pesos kada kilo lang, ngayon ay tumaas ng 280 pesos kada kilo. Ang buto-buto naman na dati ay 240 pesos kada kilo, naging 250 pesos na ang kada kilo. Sa karne naman ng manok na dating may presyong 260 hanggang 270 pesos kada kilo noong Setyembre, tumaas ng 270 hanggang 280 kada kilo ang presyo noong buwan ng Oktubre. Ang mga isda tulad ng tilapia at bangus ay nagtaas din ng presyo. Ang bangus na dati ay 210 pesos per kilo, naging 220 pesos na ang kada kilo noong Oktubre. Ang mga bigas ay nagtaas din ng piso hanggang 2 piso kada kilo. Ang regular rice na may presyong 45 hanggang 52 pesos kada kilo, tumaas ng 46 hanggang 54 pesos. Samantala, ang special rice naman na 53 hanggang 62 kada kilo, umangat ng 54 hanggang 64 ang kada kilo. Pagtitipid at pag-a-adjust umano sa mga budget ang ginagawa ng mga mamimili upang kahit papaano ay makaraos pa rin sa pang-araw-araw na gastusin. Sa panayam ni Nanay Juliet Belisario sa Pamilihang Bayan ng Llanera, mababang ani ng palay at kakaunting supply ng mga gulay, isda at karne dahil sa nagdaang bagyo umano ang dahilan kaya't nagtaas ang presyo ng mga bilihin noong buwan ng Oktubre. Bagamat ramdam na ramdam na ang pagtaas ng bilihin noong buwan ng Oktubre, asahan pa raw na mas tataas pa ito sa mga susunod na buwan dahil mas dadami ang demand sa dadating na holiday season. Ira Sibuma, para sa Balitang Unang Sigaw.